Magandang gabi mga boss. Meron tayong puzzle dito, ano? May tatlong dama na ang pula, yan ah. Sa itim isa, pero nasa gitna. At isang piyon. Ang takbo ng piyon, pababa. Makarating dyan, dama na rin yan. Okay, ang rules ng puzzle na ito, ending game kasi ito eh. Tira dito ang pula, talo na itong itim. Okay mga bossing. Sa iba kasi pag ganito yung posisyon, pag nakuha na yung center, itinatabla na. Lalo sa mga in-game, no? Tabla na ika yan, nasa gitna na eh. Okay, pero dito sa, dito sa pagkakataong ito, hanapan pa natin ng panalo itong pula. Kasi nasa pormada siya, nakaposisyon kumbaga. Kumbaga tumama yung posisyon, kaya may panalo. Okay? So paano? Okay. Kasi halimbawa titira ka dito, key move pa lang, mali na. Pwede ka nang tablahan dyan eh, di ba? Oh, pabalik-balik na yun dyan eh. <clears throat> Dito ka. Ayun, nalo na siya, di ba? Dito siya. Balik-balik lang yan dyan. Dito siya. Oh, hindi mo na mahuhuli. Kasi pabalik-balik eh. Oh, dito siya. Babalik ka na naman doon. Kasi once na inalis mo to, papakain niya na yan. So, draw. Okay? Balik lang natin yung position. Dapat key move pa lang, tama na agad. Para tuloy-tuloy na. Okay. So, ang key move dito, pasok ka dyan. Yan. Yan ang key move. Pasok ka dyan. So, may tira siya dito. May tira siya doon. May tira siya dito. Dito, dito. Okay, isa-isahin natin yan, oh. Key move. Yan. Halimbawa dito siya. Pagka ganyan, uh, ano na agad, matik na agad. Dito ka lang eh. Pagkain ng piyon, bibigay mo to. Ayan na, kita na. Dadalwahin mo. Okay, balik natin. Nakaisa na tayo. Key move. Paano kung dito siya? Ay di, simple. Dito ko lang. Pagkain niya, kainin mo yung dama. Oh, hindi na obra yan. Okay, ulit. Uh, singit. Paano kung dito? Eh di, dito ka lang. Kakain siya eh. Kainin mo ang dama. Talo na ulit. Paano kung isagad? Dito tayo, isagad sa dulo. Ah, pag ganyan naman, ang gagawin mo, move mo lang ng konti ito. Kakain yung piyon niya eh. Atras mo. O, ayan. Kita na yan.
Okay, doon naman sa kabila, panghuli. Back to position. Yan. Ito, pinakita na natin, talo. Ito, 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 talo. Dito siya. Ayun. Hindi naman kasi pwede dito kasi, oh, hilahin lang doon, oh. Pagkain, kakainin. Oh, di talo agad. Kaya ang gagawin, doon nga sa dulo. Pag singit mo, doon siya. Yan. <clears throat> Ang gagawin mo dyan, dito ka. Kakain yung piyon. O, saka ka sisingit. O, talo na yan dyan. Pag hindi iniwas, kainin mo lang sagad. Talo na yan. Pag dito naman, ganun pa rin. Lagay mo lang sa dulo. O, para pag tumira dyan, bigay mo, wala na. O, yan yung solusyon mga bossing sa ganyang uh, pormada, no? Kahit nasa center pala siya, yung itim, basta nasa tamang ano ka, position, may chance pa na makakuha ng panalo. Yan lang na i-share ko sa inyo mga bossing, ang mga idea sa kanyang mga ano, ending game. Mahalaga kasi yan, ah. Sa iba kasi tabla na yan. Tabla na ika yan. Nasa gitna na eh. Eh pumayag naman yung kalaro, edi tabla nga. Pero kung nagka-idea tayo sa ganitong mga ano, baka mahanapan pa ng solusyon. Alright, yan lang mga bossing.